Sa pagtutulungan ng Northern Luzon Mission Health Ministries at iba pang organisasyon, mahigit 140 katao ang natulungan sa Medical Mission at Health Expo sa Ilocos Norte. Ito ay nagbigay ng kaalaman at serbisyong medikal sa mga residente. Alamin ang kaganapan ng pagtutulungan para sa kalusugan, balitang may pag-asa ni Mary Grace Caballero.
Isang makabuluhang araw rito sa Barangay San Miguel, Sarrat, Ilocos Norte, kung saan naganap ang Medical Mission at Health Expo, isang proyekto ng NLM Health Ministries Department, Adventist Community Services, Better Way Foundation at Southwestern Ilocos Norte District. Mahigit sa 140 ang napagsilbihan sa libreng medical check-up, health education, at holistic health emphasis ayon sa organizer ng outreach activity. Kasama sa mga serbisyong inihandog ang medical check-up, health education and awareness, holistic health emphasis, at tsinelas outreach para sa mga bata.
Tuwang-tuwa sila. Tuwang-tuwa rin kami, kaming mga barangay officials na kahit papano marami kayong naitulong, hindi lang yung sa mga material na bagay gaya ng gamot, mga serbisyo massage, kundi ang importante, napalaganap nyo dito sa barangay namin ang salita ng Diyos. Yun ang pinakaimportante sa lahat.
At ito ay hindi ito yung hindi magtatapos dito. Ang gagawin nila ay yung mga nakalista dyan na nagpa-check up ngayon, ipapollow up nila upang tuloy-tuloy yun na yun ang plano. At saka pangalawa, dito rin isagawa yung pagpapalaganap ng salita ng Panginoon patungkol sa kalusugan, patungkol sa second coming at pag-asa.
Ang Medical Mission and Health Expo ay hindi lamang nagbigay ng serbisyong medikal, kundi pati na rin ng pag-asa at pagmamahal sa ating mga kababayan dahil sa pagkakaisa ng Barangay San Miguel Sarrat at kapwa mananampalataya. Mula rito sa Sarrat, Ilocos Norte, ako si Mary Grace Caballero, naghahatid ng balitang may pag-asa para sa Hope Today, HCNP News.